Hi, mga ka-farmers. Ayan. Dito naman tayo, mga ka-farmers, ano, sa basakan kung saan doon, mga ka-farmers, na nilinisan natin dito, mga ka-farmers, yung dadaanan mamaya, mga ka-farmers, sa pagsukat ng area, mga ka-farmers. Dito, mga ka-farmers, dito kami kanina naglinis. Pero hindi na ako nakapagkuha ng video kasi dalawa lang kami dito na kasama ko naglinis dito kanina, mga ka-farmers, para may dadaanan mamaya ng pagsusukat ng GPS, mga ka-farmers. Yan, mga ka-farmers, grabe kasi yung ano dito, mga ka-farmers, oh. Marikit na, mga ka-farmers, yung dadaanan kasi dito, yan, oh. Yan, dito kami naglinis, mga ka-farmers. Yan, tinabasan namin, mga ka-farmers, no. Yan, dito. Ito yun yung ano, yung dadaanan mamaya. Dito, tatawid dito mamaya sa ilog, mga ka-farmers. Dito. Yan, oh. Yan. Ilog yan, mga ka-farmers. Mamaya, mga ka-farmers, tingnan natin ang magsusukat yung kasama natin. Kasi sa kanya mamaya dito sa banda magsusukat. Ako mamaya, mga ka-farmers, doon sa kabila. Bago ang lahat, mga ka-farmers, <laughs> baka maniwala kayo na sa akin talaga yun, mga ka-farmers, na basakan, mga ka-farmers, ano. Yung basakan na yun, mga ka-farmers, kay Ma'am Lourdes yun, na de Los Angeles, mga ka-farmers. Bale, ako lang talaga, mga ka-farmers, yung umaasikaso, mga ka-farmers, ng basakan. Baka naniwala kayo na malawak yung basakan ko, mga ka-farmers, ano. Yun, sinasabi ko lang sa inyo, baka maniwala talaga kayo, mga ka-farmers, na sa akin talaga yung, mga ka-farmers, na basakan. Kay Ma'am Lourdes yun na de Los Angeles, mga ka-farmers. Ako lang ang umaasikaso dito, mga ka-farmers. Dalawa kami, mga ka-farmers, na ano, iba rin sa kanya, mga ka-farmers, iba rin yung sa akin. Yan, dito kami. Dito mamaya, mga ka-farmers, magdaan yung magsusukat. Mga taga-DA, mga ka-farmers, pero kami ang magdadala ng GPS, mga ka-farmers. Mamaya, mga ka-farmers, habang siya naglalakad, susundan natin siya na mamaya ng video. Papakita ko sa inyo, mga ka-farmers, kung paano magsukat ng basakan gamit ang GPS. Ayan, mga ka-farmers. <clears throat> Abang-abangan nyo mamaya, mga ka-farmers. Mag-upload ulit tayo mamaya ng video, mga ka-farmers. Ano, itong video, mga ka-farmers, i-upload ko kaagad ngayon para mapanood nyo. Share the video na lang, mga ka-farmers, ano. And follow na lang kay Dondon Bugos. Ayan, mga ka-farmers, yung basakan kung saan nga doon tayo kahapon nagpatubig. Ngayon, mga ka-farmers, ang ganda na kasi marami ng tubig, mga ka-farmers. Ano? Ayan. Ang lawak, mga ka-farmers, yung basakan ni Ma'am Lourdes. Yan, mga ka-farmers. Thank you for watching, mga ka-farmers, at abangan mamaya. Bye-bye.